Hindi ako nagsabi niyan. Si Kristo ang nagsabi nito. So that all you can overcome all the power of your enemy. Hindi sinabi ni Kristo that you can overcome some of the power of your enemy, but all. Wow, is it amazing? Is it surprising? Isn't it? Atong pakpakan, bigay puri ang ating Panginoon. Ipatuloy pa natin ang pagbasa. Ipatuloy pa natin. Nevertheless, ah, nothing. Wow! Walang makapagsakit sa'yo. Nothing. Kapag merong mga pari na makikinig sa akin, ito ang i-highlight ko. Nothing will harm. Bakit matatakot tayo? Nothing will harm you. Amen! At dahil sa salita ni Kristo, nung una, nakikinig ako sa salita sa mga mga pare na mga marites. Ah, huwag tayo tanggap dyan. Ah, baka maritali tayo ng mga demonyo. Anong sabi ni Kristo? Balik tayo. Ano ang kanyang sinasabi sa atin? Nothing will harm you. Kayong lahat nandito? Nothing. Naniwala ba kayo sa sinabi ni Kristo? Mahigit pa kayo sa nanalo sa loto ngayon.
Bakit sinabi ng ating Panginoon Jesucristo, don't be afraid? Dahil yon ang pahayag ni Father Darwin na tatakutin tayo ng demonyo dahil sila'y takot una sa mga banal, sa sakramento, lalo na sa Mahal na Birhen Maria, at kung takot sa sakramento, lalo na sa sakramental. Galing mismo sa bibig ng fallen angels na sumanib sa isang babae na tinanong ni Father Darwin kung ilan sila. Tandaan natin, exorcist lang ang pwedeng magtanong niyan. Ilan sila na sumanib sa katawan? Bakit takot sila sa mga santo? Bakit takot sila sa Mahal na Birhen Maria?
Satan, tell me your head.
No, no. Yawa! Mao kami nagpuyo kay sa iyang mga kaliwat. Daghan mi nagtingi puyo.
Satan, tell me your name. Other name.
We are many.
Tell me your other name.
Many. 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 Many.
Are you afraid of all the saints?
We are many. We are very afraid of them. They follow the Lord. We are tormented by their holiness. <gasps>
Are you afraid of Mama Mary?
Oh, do not mention her name. We are trembling in fear. We are many, but Mary is so afraid of her. We are afraid.
Why are you afraid of her?
Because we are, we are, we are dirty. We are dirty. We are dirty. We cannot, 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 cannot. We cannot, we cannot live in her presence. We cannot live in her presence. She's too pure.
See? Sabi ng mga demonyo, sila daw ay dirty. Habang ang mahal na Birhen Maria, too pure. Takot sila sa mga banal at natatakot talaga sila sa kabanalan. Kaya, yung tinatawag na sacramental, pinabanal sa pamamagitan ng ritual ng simbahan sa blessing at paglagay ng langis na nakapangalan sa santo, mga kapatid, bawat exorcism bed. Ay yung isa, ipinangalan namin uh, para kay Saint Padre Pio. Ito ay kay Saint Pudenciana, isang martir. Oh. At mapansin ninyo sa sigawang ritual, sa tunog ng uh, sacramental na ito, grabe talaga ang aversion. With Saint Michael the Archangel, so that under your hover they may chase the demon, combat him everywhere and request their boldness and drive him back into the abyss. Who is like God? O God, our Blessed Mother, you shall always be our tower and hope. O Divine Mother, send your holy angels to defend us and to drive away from us the cruel enemy. Holy angels and archangels, defend us and guard us. Amen. Uh, uh, maliban sa sakramental, kahit sa imahen ng Mahal na Birhen Maria, mga kapatid, no? Grabe ang takot talaga sa imahen ng Mahal na Birhen Maria.
Salve Regina, Maria, Salve Regina, Ma.
Yung iniharap ang imahen ng Mahal na Birhen Maria at ang pag-prayer ng Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo et Spes Nostra Salve. Grabe talaga ang aversion. Isang, kahit yan, exorcise holy oil. Ang exorcise holy oil, kahit hindi ka anib ng simbahang Katoliko, kahit isang Muslim, exorcise. Grabe ang aversion. Ito ay isang Muslim, mga kapatid.
Ano yun, ata?
Panyabot ko.
Ano yun? Totoo.
Panyabot ko. Panyabot ka, panyabot ka.
Ano ito yung ngalan niya?
Nuraifa Bayrola.
Norhaipa.
Oh, Bayrola.
In the name of Jesus, I seal this room with the precious blood of our Lord Jesus, and I forbid any demonic communication and interaction. And I seal this room with the precious blood of our Lord Jesus Christ. In the name of Jesus,
Ito ay isang Muslim.
blood of our Lord Jesus, I command all evil spirits
Itong isang lalaki, Muslim din ito, pero ipanalangin natin dahil naniniwala kong isang retaliation matapos ito ilang araw, siya ay binaril at napatay.
I enter this room. Salutis in Cristo Jesu Domino nostro. Lord, have you
Muslim yan, pero grabe ang aversion niya sa sacramental. Napansin niyo ba? Itong exorcise holy oil. Hindi naman ito mainit, pero kung makita ninyo mga kapatid, grabe talaga. Parang nasusunog siya. Di lang yan. Itong cross na napaka-allergic ang mga anti-Catholic nito. Pero mapansin ninyo, yung mga uh, demoniac na poposes, grabe talaga ang kanilang aversion sa cross. Ecce crucem Domini.
I seal this room with the precious blood of our Lord Jesus Christ. Ecce crucem Domini, potitatis adverse, Crux sit mihi lux, non dracus sit mihi dux.
So, napansin ninyo, grabe ang kanilang aversion. Kaya, totoo yung sinabi ng demonyo, takot, tak, natakot sila sa mga banal, sa mga kabanalan, at kahit na sa mahal na Birhen Maria. At tandaan natin mga kapatid, na ang demonyo ay parang asong baliw.
na nakatali sa kadena. Ibig sabihin, di basta-bastang makalapit, di basta-bastang makagagat, pero pwede kang makagat kung ikaw mismo ang lalapit sa nakatali na asong baliw. Sa anong paraan? Yung tinatawag na stop. Ano po yung stop? S, sin, T, traumatic experiences, O, occultism, and preternatural offering. At karamihan, may nag-message sa akin na kahit sa kanilang Parish Pastoral Council umano, ay daming mga naniniwala sa albularyo. Dahil yan lang umano ang paraan na makalapit sa albularyo dahil ang simbahan daw umano hindi makapagbigay ng pera para sa doktor. So, albularyo ang kanilang paniniwala, pero grabe ang damage nito.
Kasi sa probinsya, ang pag, pag may mga sakit sila eh, sa albularyo nagpapagamot eh. Usually kasi, alam mo naman sa baryo, yung mga paniniwala ng mga matanda, mga nabalis ka, naengkanto ka, o kaya na ano ka. Pati nanay ko nga naniniwala sa mga ganun. Saka mayroon ako talagang angkan na manggagamot.
Hindi akalain ni Menchi na ang ganitong gawain ay magdudulot ng mabigat na problema. Ayon kay Father Syquia, ang mga taong katulad ni Menchi ay nagiging mas sa impluwensya ng mga demonyo.
Very sensitive na sila sa spirit world, mga tinatawag natin mga psychics, no, sensitives. Usually, yung mga binubuksan nila yung kanilang, they call it third eye, no, yung kanilang psychic faculty para makipag, uh, communicate, no, sa mga otherworldly spirits. No? Eh, palagi pupunta sa mga albularyo, mga manghuhula. No? They practice magic, sorcery. Uh, ito yung mga tao na nagkakaroon ng uh, not only an opening sa mga demonyo, kundi uh, they become vulnerable, no? Uh, to what we call yung mga psychic attacks ng demonyo.
Yon, yung mga lumalapit sa albularyo, malaki talaga ang uh, peligro mga kapatid. No? Delikado, dahan-dahan ang atake. Ayon kay Father Jose Francisco Syquia, so ayon sa kanya,
Actually, if you use any kind of uh, charm to gain good luck or protection against bad luck from another religion, you're actually already allowing uh, the spirits of that religion to come into your Catholic faith.
And of course, there will be now a conflict between the kingdom of God and the kingdom, kingdom of the evil one. Precisely because, uh, that would be an idolatrous, uh, practice, precisely because you are relying on other powers. But everything is under God, the power of God. So we cannot, uh, you know, seek. If we try to seek our powers or benefits outside of God, then we enter into the world of the fallen angels.